Hello guys, magandang hapon. Welcome po sa ating munting channel. Medyo wala nang ulan ngayon pero makulimlim pa rin. Pero kanina nakaulan na. Manguha tayo ng ano guys, yung tawag nito. <clears throat> Tawag nila dito ay kalkalunay. Kasi pag nag-spray na yan ng mais, hindi na tayo pwedeng manguha. Samahan niyo po ako mga idol. Sana may makuha pa tayo kasi marami nang nanguha nung nakaraang araw. Maglakad-lakad lang tayo sa maisan mga idol. Kasi hindi naman lahat ng tumutubo doon ay kalkalunay. Mamimili rin tayo. Dito na tayo sa likod. Yan. Tingnan niyo po yung panahon dito. Maulan. Okay, lakad-lakad tayo dito para baka sakaling makakuha tayo ng tumpok-tumpok ay kasi tumpok-tumpok ang mga yon. Pakita ko sa inyo guys kung anong itsura. Sa hindi pa nakakaalam niyan. Alam ko ang tawag sa Bisaya yung ano, yung may ang itsura kasi nun mga idol may tinik-tinik. Napakasarap kasi ng gulay na yun pag isagpa mo sa bangos na ano, inihaw, di kaya prito. Kasi nung nakaraang araw may nakita ako, nagtitinda yung bata, ang dami. Tinanong ko, dito lang daw sa likod namin. Suyodin natin tong maisan. Punta tayo dyan, baka marami dyan. Kung wala, doon tayo sa kabila. Doon oh. Samantalahin ko na habang wala pang ulan. Baka mamaya uulan na naman. Kasi kanina umulan. Ayun oh, umuulan doon oh. Yan, ulan yan. Sumilip ang araw kanina. Wala pang isang oras.
Tag-ulan na rin dito sa amin mga idol. Tag-ulan na. Kaya nakalibre na naman yung patubig sa mais. Ito tayo baka... Ay, ganito pala guys yung itsura niya. Yung sinasabi kong kuhanin natin na ano, yung maliliit pa lang. Iyan oh. Yan, ganyan yung itsura niya. Pero ito magulang na to. May mga tinik na yan. Yung kuno natin, yung ano pa lang, yung bagong sibol pa lang na ano, yung mga 6 o 5 dahon. Ito mga idol oh. Yan, kung nakita niyo yan, yan yun. Meron pa oh. Yan. Hugutin na natin. Kasi ang ganito kalaki mga idol, wala pang tinik tong mga to. Ang mahal kasi sa palengke. Yan, ganito. Ikot-ikot lang tayo dito kasi marami yan. Yan oh, ang dami maliliit oh. Yan. Pero pag medyo malaki-laki yun ang maganda. Kasi pag sobrang liit pa, hindi rin naman maganda dahil hirap hugutin. Maliliit kasi. Ito, pwede na to. Yan. Tinanong ko kasi yung bata. Sabi niya, kuya, madami dun sa likod. Kung ayaw mong bumili, manguha ka na lang. Sabi ko, sige, hindi ako bibili. Kasi alam niyo ang presyo guys sa bayan, sa pamilihang bayan, napakamahal. Yung isang tumpok niya, ano, pag naluto, isang subuan mo lang, ano na yon, 20 pesos na sa bayan. Kasi ano yon, kinaangkat din nila sa yung nangunguha na nagbibenta. Yung marami nangunguha, binibenta rin nila dun sa bayan, kaya mahal na doon. Parang madalang na dito kasi dito yung nanguha yung mga bata. Siguro nilako nila mga 10 kilo, naka-plastic-plastic na. Nilako nila 30 pesos yung isang plastic.
Marami naman, may isang kilo eh. Pagsabayan, yung isang tumpok na kaliliit lang. Ano na, 20 pesos na. Wala na dito gaano. Hanap lang. <clears throat> Ayun na, kumukulog na mga idol. Paktay ako nito pag naabutan ng ulan. Hindi ako nagdala ng payong. Bagay, malapit lang naman ang bahay. Hindi na ako pumasok ngayon kasi walang naiwan sa bahay. May pinuntahan kasi si Mrs. Tapos walang maiwan sa panganay kong special child kaya hindi ako nagtrabaho. Nakiusap ako dun sa pinapasukan ko na ano, sa ano na lang, sa Martes. Kasi nga hindi rin naman sigurado yung panahon. Kagwang na, parang inubos na nila ah. Parang wala nang tinira sa akin ah. <laughs> Parang marami pa dun sa dinaanan ko kaysa dito ah. Ito siya mga idol oh. Yun. Kailan kakunti na lang dito. Pinagkuhanan na kasi to. Mas maganda pag na-timingan mo yung mga tumpok-tumpok. Kasi parang saluyot din ito kung tutubo eh. Maramihan. Parang wala na dito kaano. Balikan natin yung dinaanan ko. Kasi medyo madami-dami pa doon. <clears throat> Shout out dyan sa mga kadikit. Kamusta po kayo? Wala na kasi may mga apak-apakan na. Pinag-apakan, nanguha na sila dito.
Ito oh, pinagkuhanan. Kasi oh, kunti lang nakuha ko ah. Ng toko ah. Try natin dun sa kabila mga idol. Update ko po kayo pag nandun na ako. Dito na po tayo mga idol. Ito ni. Yun. Ay, nag-Ilocano naman ako kasi. <laughs> Ito po yung mga ganito mga idol. Na may nanguha na dito. Yan ito. Oh. Ito yung masarap. Yung ganito kalalaki. Ikutin pa natin. Dami mga idol oh, kaya lang maliliit na. Nahugutan na kasi ito na medyo malalaki. Kita. Diyan ka muna. Patay na, dyan na ang ulan mga idol. Kagwang na. Mabasa yung cellphone natin. Payong tayo. Nga pala, inuwi ko. Umuwi ako, kumuha ko ng payong. Ito oh.
Hindi ko alam kung anong tawag nito mga idol sa iba, sa ibang lugar. Kasi ang tawag nito sa amin, sa Negros, alom-alom. Comment lang kayo kung alam nyo mga ganito dyan, kung anong tawag dyan. Anong tawag sa amin ito, alom-alom, dun sa Negros. Shout out po sa mga taga Negros at sa mga nakakaalam ng ganitong gulay. Kasi hindi po lahat nakakaalam ng gulay na ito. Kagwang talaga tong ulan na to. Talaga pag nahuli ka na. Yan o. Dito po sa ano pala mga idol, sa mga Bisaya dyan ha. Dito po sa Pangasinan, halos lahat ng mga dahon-dahon dito pag nakakain, kinakain talaga, lalo na dyan sa palengke. Yung hindi mo makikita sa ibang bayan, sa ibang lugar, dito mo lang makikita sa mga palengke. Nga pala may in-upload ako kanina mga idol na bagbagong ang tawag doon. Bulaklak siya. Ang tawag doon dito, bagbagong. Baging naman yun sa Bisaya. O baging, balagon, ganun ang tawag nun. Yung bulaklak kasi ang sarap din kainin nun. Ginugulay din dito, kaya yung hindi ko natikman sa Bisaya, dito natitikman ko. Sabi ko, sa amin hindi naman kinakain. Dito naman pala eh, nung una, tinikman ko. Sabi ko sa amin, wala yan. Pero nung natikman ko na, nako, napakasarap pala. Nilalagyan lang nila ng bagoong. Pakulo lang ng tubig na may bawang, sibuyas, luya. Tapos yung pampaalat, bagoong. Ay, nako, ang sarap ng kain nila. Pati ako tuloy na ano na, nahawa na.
Yan ang ulan, napakalakas na. Dami nang nanguha dito mga idol. Malalaman mo maraming nangunguha dahil may mga ano na pinag-aapakan. Itong kinukuha ko ngayon, halos hindi pa tumubo to nung nakaraang araw may nangunguha dito. Mabilis lang kasi tumubo mga to pag tag-ulan. Gaya nito oh. Yan. Piliin lang natin kasi yung iba halos magkakamukha pero hindi naman. Damo naman. Pasensya nyo na kung iba hindi ko makunan. Kasi nagpapayong pa ako. Saka lumalabo yung camera ko. Kagwang talaga. Ito din na mga idol. Nakakain din to. Ito. Yan. Ang tawag naman sa amin ito, uyampong. Ewan ko kung anong tawag dun sa iba. Ayan. Ito, oh. Tingnan nyo mga idol. Yan. Kung nakita nyo yung nakuha ko, ganyan kadami, 20 pesos na yan sa bayan. Ganun kamahal pag sa bayan. Nga pala, yung payong nadala ko putol. Si putol. Walang ano, walang paa, naputol na. Kasi walang pambili yung bago.
Mas masarap manguha mga idol pag ano, mainit. Kasi hindi sumasama yung putik pag hinila mo. Kaya lang, wala akong choice. Ngayon lang ako may pagkakataon. Kasi bukas may pasok na ako. Madali lang siyang kilalanin pag nasa ano na, yung ganito kalalaki. Yan oh. Yan. Ito na siya. Tayo banda, baka meron pa. Nakalibre na rin ako mga idol. Mamaya pag ano, sa hapunan, pwede ko nang iulam ito. Madali lang linisin to eh. Shout out po sa mga bagong kadikit. Kamusta po kayo dyan? Pag may time po ako mga idol, dalaw po ako sa inyong mga bahay. Kanina dumalaw ako sa ibang kadikit ko, kaya lang di rin ako nagtagal dahil wala na naman yung signal ko. Kagwang talaga yung signal dito sa amin. <clears throat> Wow, lumakas ng ulan mga idol. Yan, hanggang dito na lang mga idol. Salamat po sa inyong panonood. Hindi ko na pahabain masyado yung video. Nahirapan din naman ako mag-upload. Salamat po.